Simple lang ang procedure ng paghahandle ng stress at ng problema. Una, manalangin. Yun ang biblical admonition. Yun ang hatol bibliko. Pagdating problema, una, manalangin ka. Tapos, ipagtiwala mo sa Diyos, "Bahala ka na po, Panginoon. Hindi ko po yata ito kayang isolve. Parang wala po akong maisip na pambayad sa aking mga utang. Turo mo sa akin ang gagawin ko. Bahala ka na po." Bigay mo sa Kanya yung anxieties. Sapagkat ipinagmamalasakit niya kayo, ang sabi ng kasulatan. De, na-ease ka sa iyong burden. Knowing that there is somebody powerful and big enough and greater than all your problems. Mas malaki ang Diyos kaysa sa lahat ng problema ng tao. He is greater than the greatest problem of humanity. Kaya niyang isolve yan. Personally, He will attend to your problem. Pare, hindi kayo maniwala, pero nasa Biblia po yun. Kayo'y ipinagmamalasakit niya. Sinasabi yan ng dakilang apostol na si Pedro. At kung ipinagmamalasakit tayo ng Diyos, abe, alam nyo, yun lang ikaw eh, tatawid sa karsada eh. Minsan meron kang hindi nakikita eh. Meron palang biglang dumarating na sasakyan, parang hindi mo napansin eh. Pero kung mo ipinagmamalasakit ka ng Diyos, bago ka umalis ng bahay, nanalangin ka naman, nag-pray ka, hindi mo nakikita yung sasakyan, ikaw ang nakita ng sasakyan, nakapagpreno siya. Ginising ng Diyos yung nagmamaneho dahil pinagmamalasakit ka. De, napabuti ka. Eh, nagagawa ng Diyos yan sa lahat ng areas of life.